Sige. Magandang hapon po, Ma'am Cherry White.
Okay. Hello po, magandang hapon po.
Nasabi na po sa amin kanina ni Sherry yung problema at susubukan po namin, tingnan namin kung pwede natin maayos pa to.
Mm.
Gaano kay katagal na po magkasintahan ni Boy Tapang?
Ah. Start po nung December 13.
This 1 year, wala pang 1 year, December 13.
Dito lang po, bago lang. Wala po.
Okay. Well, sa akin naman po yun, kahit papano, eh, December, January, February, tatatlong buwan na kayo.
Hmm.
Eh, ano bang pinag-ugatan ng
Alright. So, nakakatuwa, no? Hindi ko alam kung collaboration ba to ng RTIA at saka ni Cherry White. Pero alam naman nating lahat na si Cherry White ay umabot na sa Tulfo. Inireklamo niya ang kanyang selosong content creator boyfriend na si Boy Tapang. Ang nakakaloka lang, si Raffy Monyo, kailangan talaga mag-absent sa Senado? Ikaw ba talagang kailangan mag-entertain? Mag-interview kay Cherry White? At napakaraming hampas lupa. <laughs> Napakaraming mga pobre na nakapila sa labas ng Pioneer and alam nating lahat yan. Pero talaga kailangan mauna? Itong si Cherry White. So it only means one thing. Talagang uunahin mo yung ano, mas uunahin mong tulungan yung mga makakatulong din sa'yo. Alam naman natin na maraming followers itong si Cherry White. So, di ba, for the views, for the content na naman ito si Raffy Monyo. Ah, nakakaloka, di ba? Nag-absent ka pa sa Senado para lang makita mong alindog ito si Cherry White. May gulay. Napakaraming pobre sa labas. Nauna kayo ni Cherry White. <laughs> Yan ba pinagmamalaki yung idol nyo? Nadama nyo ba na kayo ay nasa laylayan? Na hindi kayo unahin? Nadama nyo ba? Sana Raffy Monyo, no? Maging fair ka sa pagtulong. O yung pagtulong kuno mo, be fair. Dapat first come, first serve. Or, depende kung gaano ka-emergency yung need na tulong. Wala namang kakwenta-kwenta yung nireklamo nitong si Cherry White. Talaga ba? Talaga ba kailangan unahin siya? Dahil nagselos ang kanyang boyfriend? Di ba? Nagselos yung boyfriend niya, so kailangan unahin siya? Napakaraming mga pobreng nasa labas. Yung iba nga doon na halos natutulog. Pero naunahan pa sa pila ni Cherry White. Dahil si Cherry White siya, sikat na vlogger, pasok agad sa banga. Kawawang mga nasa laylayan. Nakakaawa. Kaya kayo, huwag kayo masyadong magpapaniwala na mahal kayo ni Raffy Monyo. <laughs> Niloloko lang kayo niyan. <laughs> Kaya kayo mga pobre, magpa-viral kasi kayo para unahin kayo. <laughs> Yun lang yun. Magpa-viral kayo, Day. Magpa-viral kayo.